Ngayong araw, maliligo na nga sana ako, ang kaso lang nauwi sa paglilinis ng banyo. At sa vlog na to, mapapanood nyo kung paano ako sumayaw ng spaghetti pababa at paano mag-8-8 si Mr. Castro. A day in our life as a young married couple living in Pampanga. Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, maaga kaming bumaba ngayon kasi nga meron kaming pupuntahan na event mamaya. At ngayong araw, samahan niyo akong magluto nitong tinolang manok. Nung isang gabi nga kinikrave ko to kaya sabi ko ngayong araw iluluto ko na talaga to. O diba, kung mapapansin niyo, lahat ng lutuan namin ay naka-stainless steel na. Goodbye na talaga sa mga non-stick pan para mas healthy na yung mga food. Yung mga non-stick pan kasi namin dito, naku, puro gasgas na kaya sumasama na yung chemical sa mga kinakain namin. Kahit medyo mahal man itong mga lutuan namin na stainless, okay lang. Basta mas matagal na namin itong magagamit. Saktong-sakto nga itong ulam namin ngayon kasi nga medyo maulan dito ngayon sa Pampanga. Kayo ba, maulan din ba sa inyo? At saka anong ulam nyo nga pala ngayon? Mabuti na nga lang ngayon, hindi ako nahirapan mag-isip ng uulamin namin kasi meron na akong kinikrave. Tsaka kapag ka maulan, masarap talagang humigop ng sabaw, no? Anyway, after magluto, nagtimpla muna kami nitong Miracle Barley Juice. Instead of soft drinks nga yung inumin namin, eto na lang healthy na masarap pa. At kung naku-curious kayo sa lasa nito kasi color green siya, don't worry, hindi yan lasang damo or matcha. Kaya kahit yung mga bata magugustuhan yung lasa nito kasi healthy na masarap pa. Nakakatulong to if mataas yung cholesterol ninyo, high blood kayo. Pwede rin to sa mga diabetic kasi hindi ginamitan ng sugar to, bagkus stevia yung ginamit sa kanya. At alam nyo naman, ang barley grass, maraming magandang benefits yan sa katawan natin. Tsaka ang kinagandahan nito dahil healthy nga yan, pwede sa buntis, lactating mom, at saka sa mga kids. Don't worry, FDA approved po yan kaya safe na safe inumin yan. Kahit i-research nyo pa yung mga benefits ng barley grass, talagang sobrang dami. Anyway, tara kain po tayo. After nga namin kumain, nag-ready na ako ng damit para makaligo na din. Kaso lang sabi ko, maliligo lang ako, pero tignan nyo, nagkukudkod na ako ng banyo niyan. Hindi ko alam kung ako lang, pero kapag ka sinabi kong maliligo na ako, eh maya-maya nagkukudkod na ako ng kubeta at saka flooring ng banyo. Parang hindi ako masasatisfy hanggat hindi ko nalilinis yon or nakikitang maputi na. Lalo na tong banyo namin sa taas, sobrang white pa naman, kaya naman visible talaga agad kapag ka naninilaw na. Kaya naman sabi ko, bago ako mag-shower, ibabad ko muna tong inodoro namin, tapos magbabrush na rin ako ng flooring niya. Galing nga sa mga personal collection itong mga ginagamit ko ngayon kasi sobrang ganda talaga nilang panglinis ng banyo. Lalo na yung Taft na TBC dito sa inodoro, naku, ang lakas makaputi nun. Parang kapag ka binabad ko lang siya ng 10 minutes tapos ibabrush ko lang ng konti, maputi na agad. Kung mapapansin nyo, wala na naman akong gloves, naku, nakalimutan ko na naman kasing bumili. Don't worry, mag-order na talaga ako ngayon. Pero okay lang naman kasi kami naman lang yung nag-CR dito. Anyway, kung mapapansin nyo, o diba, ang bilis lang kasi maputi na siya agad. Binabad ko lang yan na mga around 10 minutes at saka ko na iniskoba. Sobrang satisfying talaga kapag ka nakikita mong malinis yung banyo.
At after ko ngang maglinis ng banyo dyan, naligo lang ako at saka na kami nagtupi ng mga damit. Eto yung mga nilabhan namin nung isang araw. Tignan nyo naman si Tabi, napakasarap ng tulog dito. Talaga namang bedweather siya. Pati nga tong si Amor, naku, tignan nyo, nasa pillow pa. Si Kali naman nandun sa kabilang banda at hindi nakukuhanan ng camera. At ngayong araw nga pala, aalis din kami ng bahay kasi nga meron kaming a-attenda na 7th birthday. Yung makakasama nga pala namin ngayon ay yung mga college friends ko. Actually, parang hindi mga friends to kasi parang mga talagang kapatid at ate ko na. Sobrang matalik ko sila na kaibigan. Alam nyo yon, yung parang kahit matagal kaming hindi nagkita-kita at nagkakasama, parang pareho pa din at walang nagbago. Kaya naman, itong nagkasama-sama kami, kasama pa namin si Ate Tere. Naku, sobrang namiss at ang saya-saya ko talaga. At eto na nga pala si Amber, siya nga pala yung magba-birthday ngayon. 7 gift nga ako, hulaan nyo yung Blue Magic na dala ko kung anong laman. Siguro kaldero to. <laughs> Charot. At eto na nga, mapapanood nyo na kung gaano ko kagaling gumiling. <laughs> Charot.
Mga ninang, pag hindi po kayo sumayaw, magsosolo po kayo. Okay? Go! Ninang Kim, sayaw! Lower, and, A, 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 one more time. A, A, A. Alright, and stop.
O, diba? Sobrang hiyang-hiya talaga ako dyan kasi ang daming nanonood. Pinagkanta na nga namin ng happy birthday si Amber dyan at panoorin niyo tong susunod na nangyari. Hindi ko alam kung anong nakain ni Mr. Castro, parang nawala yung pagka-introvert niya. Sabi niya, sasayaw na raw siya kasi nga gutom na daw siya para makapila na kami dito. Ako naman guys, maniwala kayo sa hindi. Kahit nagba-vlog ako, medyo mahiyain ako kapag ka maraming tao talaga. Anyway, ang sarap nga ng food tapos sobrang busog ko. Buti na lang meron akong dala-dala nitong mouth spray ko kasi naparami yung kain ko. Syempre, hindi naman makakaligtas yung mga ibang friends ko sa pagsayaw dito sa stage. Pagtapos nga ng event, nag-photobooth muna kami dito sa labas kasi sayang naman pang souvenir. After naman ito, hindi na rin kami nagtagal kasi medyo malayo pa yung uuwian namin. Ayun lang muna guys for today's vlog. Thank you for watching. See you on my next one. Bye! Mwah!